Hindi na po tayo makapag-video ng papunta po dito. Ayan, oh. Dito daw po pumasok yung nakita nilang ahas. Dito po sa naka ano ang istara na hindi na po ginagamit. Kaya lang binuhusan na daw po ng mainit na tubig. Eh wala daw pong lumabas. Eh, binuksan na po yung ano, yung mismong harap.
Oo, takot sila.
Ah, ayan, hindi pa naman daw po binuksan yung ano, yung mismong ud niya.
Oo, makita niya gangko ni kaya ko na Ay, ito po.
Sino po nakakita? Ah, gaano kataba po yung kahit yung buntot lang po sabi?
Siguro, ganyan kahaba, yung mga isang metro.
Opo. Kasi po,
Pero nakalapad yung ulo niya, yung leg. Nakita namin dyan, gumagapang dito.
nakalapad po siya.
Oo, nakalapad. Pero mabagal lang lumakad.
Opo. Pero nakalapad po yung batok niya.
Oo, cobra, alam ko cobra eh. Lagi kita pinapanood eh.
Opo, sige po. Yan o.
Dito, yan, yung bunto dito ko nakita. Yan.
O tapos po, hindi nyo na po nakitang lumipat doon.
Wala na, di, binantayan namin.
Binantayan nyo po.
Oo, binuwasan <laughs> na mainit na tubig eh.
O sige po, papahinga lang po tayo ng konti tapos saglit na rin po tayo.
Oo.
Tatrabahuin natin mga idol. Sana ano, hindi pa po umalis kasi mabibilis po yan. Sana mahuli po natin kahit papano mawala po yung takot ng nakatira po dito. Yan, bayan po yung lugar. Oh. Oh.
Dati pinapanood lang kita, yan nakita kita sa personal, bossing.
Diba? Maraming salamat po. Bale, kuya, dito po ako.
Yan, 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 yan.
Dito po pumunta. Hindi ako lumapit ako.
Kita ko yung bunto niya dyan. Pero nakita ko una doon. Kaya lang, kumuha na ako ng pampatay sana sa kanya.
Dito po.
Hindi ko na inabutan dito, dito. Dito nakita ko yung bunto. Yan.
Hindi na po nabubuksan niya.
Cobra ya.
Cobra ya?
Oo.
Sino ba? Tayo lalang?
Oo, tayo kin. Talagang yan nga pa nga chill, tayo ako na makalapad ka mo rin.
Yan ni Pamo.
Nanding alas 11.
Maragulya. Maragulya.
Mga atin na metro-metro.
Yan pa kaya may paluwal kaya.
Ali pa. Pabantay niyo. Di para di MSR yung pas mo, pota lumubi ano.
Sa
Oh, ano lubag isa?
Sawa ng kailangan ba yung sawa ng
Ali, pera miro, sama yala ka rin cobra.
Pag naladarandam mo ini, meron na ngayon.
Ali cobrador.
Cobrador.
Sana kung ano, bala mo yung biyang ako kaya. Pota sino bigyan balik.
Magaling yan. Magaling si ano, si Cobra.
Kaya, may kumandag. Kamandag. Alvin, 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 yun.
Hindi pumasok si Kamandang, oh.
Kinanta, kinakake.
Oo.
Tinawag niya si Kamandang, oh.
Ya, payas na kaping pare mo. Kaya payas na ka, mama ko pa.
Yan.
Sana, sana.
O, ito tamo pong kaya. Wire.
Nano?
Surutan kaya mo po itang kamano ko chances. No, kung pwede ko chances.
Wire ka to pare, wire.
Wire?
Wa, wire pa nyo ano, tang kuryente.
Ay, po kung dalam eh. May bukla ya po yung na nila. Bukla tayo po. Mga idol, titignan po natin sa ilalim eh, wala po tayong makita. Baka dito po sa mismo harap o sa loob.
Pati po. Ay, lalawin niya kaya guys. Sige.
Ano ko rin niya, pare.
Tayo, tayo, may bukla niya pare. Bukla niya, tas niya.
Lock na. Okay, lock na nini pa, eh?
Ay, hindi po. Sige, sige, sige.
Basta na.
Sige, sige, sige. Sige. Sige, sige, sige.
Itang bakal na. Ano yata ang bakal niya?
Ano?
Ano yung basta? Hindi talaga niya.
Ano, ang busbus keng pila ka nang mindang ini, pilwalan da no, pota galang, mga tibusbus, may papalub na ini.
Yan po na, bagi po,
Nakita niya ang ko eh, parang lagay sana eh.
Uy, sa ganyan, okay, no? Mga tsura ka ng kin, galo ya po ini kasi gumagawa.
Wala niya malulang babo na. Tsaka ating una ini.
Hmm.
Pateres mo niya yung gapang bagya, kung ini yan. Yan yung kapalawi.
Tayo sa loob to.
Yata naman magbawas dito.
Wala ya. Kaya nga kasi may ngini ya. Eh, marinay. Dudak tayo.
Okay ni pa. Kareng busbus kaya.
Yan.
Oo.
Oh, ini pinaka kay kaya
Yan po yan.
Kanal.
Kanya.
Sige, lalam.
Oh. Ya, itang kaya biya kumakay. Pota sugar reserba, ana, dapat ka makanya reserba, ana.
Oh, yan po itang bakal.
Ay, ko kilala.
Ay, itang kalakwet.
Alay king kilub ko, pota lako niya kilub.
Hindi na pa? Laki mo niya.
Ayun, kay Diego.
Pakakalalik niya po ta. Talagang pakali, magkabato talaga.
Tagalog, Tagalog. Ayan, o.
Oh, cobra po siya.
Cobra ya?
Cobra ya.
Cobra, cobra. Oh, ano, laki, oh.
Dahil wala po siyang makain dito, ayan, oh, parang malnourished na po siya.
Kaya pala mabagal maglakad.
Sobrang payat na po.
Pero cobra yan eh.
Eh, puta dito. Kalaw niya.
Yan, yan, kanina, habang lumalakad, ganyan, ganyan. Yan.
Ano po siya, sobrang payat na po siya, wala na po siyang makain dito, eh, no?
Kaya mabagal na kumilos, no?
Oo po. Hindi, tsaka simento po yung ano. Tsaka, opo, tsaka hindi po siya malusog. Yan, no?
Payat, no?
Payat na po siya. Payat na po.
Oh, ayos na ito.
Ayun po mga idol, habang nagkakalkal po tayo dun sa drainage na maliit, tinitignan po natin dun sa mga butas.
Magaling si Idol.
Hindi po tayo yung nakakita ng cobra. Sino po nakakita? Eh, si Kuya po. Yung mismo nang nagpapahuli po, siya po yung nakakita ng cobra.
Ako muna nakakita nung pumasok sa truck. Ngayon, lumabas.
Siya na naman po nakakita.
Kabado ako eh.
Cobra po siya. Yan, sobrang tutok meron yung sa akin. Tutok mo yung sa akin.
Sobrang payat.
Sobrang payat.
Oh, itaw na yung galugod, oh.
Pero cobra po.
Cobra yun eh, idol.
Ito na po yung nakita niyo.
Yan, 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 yan. Mabagal eh. Lagi na mabagal po eh.
Ay mga idol, napalaban po tayo dyan sa ano. Kanina pa po natin tinatrabaho dun sa may Starex. Di po natin mapalabas yung cobra. Ngayon po habang nagbabasag po tayo ng flooring dun sa may drainage, baka sakali po andun po siya pumunta. Yun po, kung saan lumabas po yung cobra, nakita po yung cobra, yung ano, yung mismong nagpapuli po.
Ayan po, yung kinakatakutan po natin na nahuli na po natin na at least po nabawasan po yung mga cobra na gumagala po dito sa lugar. <clears throat> Kasi mga bahay po yan, no?
Pag-ibag mo na eh, pare ko.
Ayan, shoutout po kay Sir Reggie Benko. Ayan.
Tsaka kay Mayor, ha?
Kapo.
At sa mayor namin, si Jing Capil.
Opo.
Thank you.
Yung mayor po ng Porac. Ayan, mayor po ng Porac,
Porac, ayan.
Magkakasama kami.
Pampanga. Shoutout po sa inyo.
Jing Capil.
Nakahuli po tayo ng ano,
Thank you, thank you. Mayor, thank you.
payat na cobra dito po sa mismong, ano pong barangay ito?
Manibaug Pasig.
Manibaug Pasig.
Yan, Manibaug, Pasig, Porac, Pampanga.
Balik barangay.
Yan, ayos naman po. Kahit na medyo ano, napalaban po tayo.
Pero maliit siya mo eh. Payat yun. Payat yan pala nakabagal niya.
Yan, nagpapasalamat po ako dito sa mga nagpahuli po ng cobra. Binigyan po tayo ng panggas kay Kuya Renato tsaka kay Kuya Roden po.
Rodel.
Kuya Roden tsaka po kay Sir
Si Boss Reggie.
Reggie.
Reggie. Ayan, maraming maraming salamat po sa tiwala kay JTG Kamandag. Ingat po tayo dahil po napakadelikado po ng mga cobra. Ayan po.
Shoutout sa mga pare ko sa Matias, ha. Kung mapapanood nyo ito, makikita nyo naman si Pogi.
Po.
Sa ibang araw na lang tayo magkikita.
Yan.
Shout out sa mga balik barangay.
Okay.
Phase 1, phase 2, phase 3.
Okay, once again, thank you ha. Thank you kay Mayor. Ay, binigay niya si Kamandag sa atin para makuha yung cobra.
Okay. Opo.
Salamat.
Okay, maraming maraming salamat din po sa inyo. God bless po. Tsaka po sa mga viewers ko po, tsaka subscriber, follower. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo.
Kamandag!